sa aking mga kababata ni Dr. Jose Rizal. Kapag ka ang bayay, sadyang umiibig. Sa kanyang salitang, sa ng langit. Samlang lang kalayaan na sa masapit. Katulad ng ibong na sa himpapawid. Pagkat ang salitay, isang kahatulan sa bayan, sa nayot, mga kaharian. At ang isang tao'y katulad kabagay ng alin mangnikha noong kalayaan ang hindi magmahal sa kanyang salita. Mahigit sa hayop at malansang isda. Kaya ang marapat pagyamaning pusa na tulad sa inang tunay na bitwala, ang wikang Tagalog tulad din sa Latin. Sa Ingles, Kastila at Salitang Anghel. Sapagkat ang buong maalam tumingin. Ang siyang naggawad nagbigay sa atin. Ang salita nati tulad din sa iba. Na may alpabeto at sariling letra. Makaya nawalay dinatnan ng sigwa. Ang lunday sa lawa noong dakong una